Ang programang ito ay may mga temang hindi angkop para sa mga trolls, haters at bashers. Patnubay ng may utak, kailangan.
Tanggapin ninyo, admit it, mas tinutukan nyo pa yung mga panloloko ni D J kay Kathryn kesa sa atensyon na binigay ninyo sa pelikulang A Very Good Girl at sa T V series na Senior High. Diba? Mas salaula ang comment, mas sinasalaula ang artista, mas masaya kayo. <laughs> Hindi mayabang si Liza. Agree? Agree kayo? Walang mga mega hype, mega hype na nagaganap bago yung event niya. Di ba? Basta nandyan na lang. <laughs> Walang teasers na watch out, a very Hollywood dream is about to come true. No? Find out, February twenty-four. Kakagulo yung mga tao. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yung uh, uh, a very Hollywood dream will come true kay Liza? That is what you call, yung napanood natin, Hollywood glitz and glamour. Wala niyan sa Pilipinas. We try to recreate that one, we can't. Sa U S, regular na yan, yung sandamakmak na press na gusto kumuha ng picture mo. Iba eh. Iba yung experience na yung mga Hollywood celebrities eh. Kasi hindi mo naman kababayan si Meryl Streep. Iba. Iba ang dating kapag si Agnes Calay na yung nasa Hollywood. <laughs> Siya na yung naglalakad sa red carpet. Di ba? Yung pinagkakaguluhan na ng press. Tama? <laughs> Ang layo. Ang layo-layo na ng narating ng anak ni Mang Boobs <laughs> at anak-anakan ni Aling Mirasol. <laughs> Welcome to another episode of Tara Kape, where we aim to prove that we can have a program about Philippine show business and talk about celebrities without resorting to cheap and harmful chismis, which is now more popularly known as fake news. Oh, in short, pwede palang magkaroon ng showbiz vlog, programa na may integridad at respeto sa mga artista bilang tao. Oh, nakakalimutan nyo, tao din yan, kagaya ninyo. Oh. Sabi ko nga, chismis na lang ang bumubuhay sa showbiz ng Pilipinas. But it doesn't mean we should settle and accept our fate. Hindi pwedeng eh, ganun talaga eh. Third world tayo, di ba? Hanggang chismis lang yung kaya <laughs> natin. Kasi hindi kailangan ng cinematography, special effects, C G I, ah, magandang script. <laughs> Kailangan lang magaling tayong
Ngiimbento kayo ng kwento?
<laughs> mag-imbento ng kwento. <laughs> Thank you po, Miss Shirley Kwan. <laughs> We can't make Hollywood quality movies. O Korean quality movies na lang, or Japanese, or kahit Vietnamese. O, may maganda lang tayong kwento kapag adaptation ng foreign movies or T V series. Mm. <laughs> Anyway, speaking of Miss Shirley Kwan, yung last name niya Kwan, di ba? Parang pag hindi mo ma- maisip ko ano yung gusto mo sabihin, Kwan, yung ano, yung, yung alin yan, yung Kwan, Kwan. Shirley Kwan. Mm-hmm. Oh, meron tayong joke. Napulot ko lang sa wall ng Facebook account ng daddy ng Hollywood actress na si Miss <laughs> Liza Soberano. Friend kami, friends kami ni daddy dyan sa Facebook at uh, nanonood siya dito sa atin. Oh, ang joke! <laughs> Pinost niya. Nag-iba na daw ng last name si Mister Ogie Diaz. Ano na ang last name? Daw. <laughs> Kasi walang lumalabas sa bibig, kundi hiwalay na daw, may galit daw, magkaaway daw, ididemanda daw, pero hindi ako sure ha. <laughs> Yan, kapag fake news ang hatid mo, dapat palaging may disclaimer. Oh, bilang abogado, you always see that para hindi sila makulong, iwas demanda. Ay, hindi naman ako nagsabi niyan. Sabi ko nga daw. <laughs> Legal loophole. Kaya hindi sila nakakulong. Is chismis fake news? O, justify nyo pa na ma- maayos yung chismis eh. Na yung chismis eh hindi fake news eh. Iba yung fake news. Sasabihin ninyo. You know what? Ang dating chismis, no? Yung nangyayari sa tindahan, yung nangyayari sa harap ng simbahan, pagkatapos ng misa, di ba? Nagkukumpulan yung mga alagad ng Diyos doon. Yung Mother Butler, yung Legion of Mary, <laughs> pati yung mga lalaki, mga Knights of Columbus. No? <laughs> Naging fake news na. Dahil sa internet at sa social media. Ah. Nung naging viral na yung mga chismis, naging fake news na ito. Kasi wider na yung reach and it spreads like wildfire. No? Automatic, instant yung paninira ng kapwa. Oh. Bakit chismis ay fake news na ngayon? Kasi chismis is one hundred percent not true at the time of release. Tama? Bakit? Number one, galing sa second-hand source. Number two, hindi sure yung nagkakalat. Number three, it spreads like wildfire. Viral eh, di ba? Abot sa, ap, ap, sa apat na sulok ng mundo in just seconds. No.
And it reaches what? Not, not, not no longer one hundred people, no longer, uh, one thousand people, but hundreds of thousands, if not millions, ang makakabasa, ang makakarinig ng fake news mo, ng chismis mo. Mm. Di ba? And number four, pinagkakakitaan either in cash or in kind. O, ano na ba ang currency natin ngayon? Hottest currency sa social media. Engagement, clout, likes, follow, shares. Di ba? And finally, kaya nagiging fake news ang mga chismis kasi it causes damage to a person, his reputation, pangalan niya, and even their relationship with the people they love. Pinangungunahan ninyo palagi. Oh. Yung fake news ninyo, fake news pa rin kahit later on magsalita na yung mga taong directly involved na kino-confirm yung chismis nyo. Fake news pa rin yan. You know why? Kasi kinalat nyo nung time na hindi ninyo alam kung ano talaga yung totoo. At pinangunahan nyo yung mga tao, no, na magsabi. <laughs> Kaya nga panay ano, narinig lang namin, hindi kami sure, sabi lang ng aking source, daw. Hmm. Kasi you know what? Truth, katotohanan, does not need a disclaimer. Di ba? Hmm. Labas tayo ngayon. Maaraw, mainit. Nasa park tayo, sabihin ko sa inyo, maaraw ngayon, mainit. Hmm. That's it. Because it's the truth. Hindi ko kailangan sabihin, maaraw daw. Sabi lang sa akin ha, nung isang kaibigan ko, yung aking source. Oh. Pero hindi ako sure, baka mamaya umuulan eh. <laughs> So if what you're saying is not the truth, kaya kailangan mo ng disclaimer, then what is that? Hmm? Eh, black and white lang naman tayo, di ba? Uh, hot and cold, o truth or consequence? <laughs> True or false? Right or wrong? <laughs> Sa Pilipinas lang merong vindication para sa pang, sa mga chismoso. Maninira ng kapwa, tapos pag tama yung paninira, I feel vindicated. Itigil nyo yan. <laughs> As part of the showbiz industry na kiniklaim nyo, eh mahal ninyo. <laughs> May responsibilidad kayo na itaas ang antas ng talakayan. Magkaroon ng programang may sustansya, hindi yung puro chismis lang.
Chismis is the lowest form of entertainment. Agree kayo dyan? Hmm? Kasi bakit? Bakit napakababa ng mga taong uh, ang, ang pastime e chismis? One, pinapakialaman ninyo yung buhay ng buhay. Two, pinangungunahan nyo yung mga tao. And three, sinisiraan ninyo, binababoy ninyo ang mga personalidad. Tapos, sasabihin nyo, concerned kami. Kaya nga magsalita ka na, D J. Kaya nga magsalita ka na, Andrea. Di ba? Hindi concern yan. Chismoso lang kayo. <laughs> Tapos babanat kayong sana hindi totoo yung chismis. Sana mali yung source ko. Sana sila pa rin kasi sila yung gusto kong magkatuluyan. <laughs> Concern. <laughs> Timang ka ba? Di ba? <laughs> Siniraan mo tapos sasabihin mo concern ka. <laughs> Sarap sakal eh. Oo. Hmm. Wala na nga kasing ano, magandang pelikula o T V shows tayong pinoproduce. Kaya, di ba? Chismis na lang. Di ba? Oh. Tanggapin ninyo. Admit it. Mas tinutukan nyo pa yung mga panloloko ni D J kay Kathryn kesa sa atensyon na binigay ninyo sa pelikulang A Very Good Girl at sa T V series na Senior High. Di ba? <laughs> Mas nai-entertain kayo sa mga comments ng mga kagaya ninyong chismoso. <laughs> Tuwang-tuwa kayo, di ba? Mas salaula ang comment, mas sinasalaula ang artista, mas masaya kayo. <laughs> Ladies and gentlemen, welcome to the Philippine brand of entertainment. <laughs> Siraan ng kapwa. Ang tanong, oh, hinuli ko yung tanong, inuna ko yung discussion. Ang mga chismoso ba ay fake news peddlers? I argued, I presented evidence, Your Honor. And for me, the answer is yes. Fake news peddler kayo. <laughs> I'll tell you, kung kaya nating maayos ang Philippine showbiz, kaya natin maayos ang bayan. Anyway, ang hirap ng kalagayan ngayon ng mga Liza haters, di ba? And I commiserate. Nakikiramay ako sa inyo. I cannot say I empathize, ha? Kasi I don't know how a hater feels, no? Anong napapala nyo dyan? Uh, nagiging masaya ba kayo dyan? So, I, uh, nakikiramay ako sa inyo pero I cannot empathize. I, I don't know how a hater feels. No? Galit ka sa tao na wala namang ginagawa sa'yo. <laughs> Pero, you brought it to yourself. Oh. Sarili nyo rin lang i-blame nyo kung hater kayo. Oh. Sabi nga ng nanay ko noon, no, nung bata pa ako, kung wala ka rin lang magandang sasabihin, oh, huwag ka na magsalita. Kasi kakainin mo lang lahat yan, anak. Kung di ka rin lang sigurado, ha? Huwag ka magbibitaw ng mapapait at maaanghang na salita dahil sinuka mo na yan eh. Ang hirap na nga kainin ng sinuka mo eh. Hindi ba? Eh di lalo na kung mapait pa at maanghang. Yan. Yung nanay ko laking tondo. Yung mga advice niya pang tondo, pero nanunuot sa buto. <laughs> It's a bad time to be a Liza hater these days. It's hard when even the universe, the stars are telling you, you are wrong. In fact, I am blessing this person to teach you a lesson. Oh, masakit. Oh. Pag yung uh, universe na mismo ang sumasampal sa'yo. <laughs> Oh. But again, you know, wala naman kayo dapat sisihin kung hater kayo, kundi sarili nyo rin, di ba? Kung tumahimik na lang kayo at nagtrabaho ng tahimik, kagaya ng ginawa ni Miss Liza Soberano, di ba? Na imbis na makipag-away sa inyo sa social media, di ba? Sinasagot niya ba kayo? Hindi. <laughs> Nagtrabaho siya, nagtrabaho siya. Oo. Habang kayo, dakdak ng dakdak. At kung nagtrabaho na rin lang kayo, di ba? Kagaya ni Liza, quietly, kung ginugol ninyo ang oras niyo sa pagsisikap, imbes na pang-iinsulto, pangungutya, no? Ano nga yung sinasabi mo, Jegs?
Yeah.
Anyway, congratulations, Liza.
Uh-uh. Yes! Congrats, Liza!
Naku, naku, naku! Maka-congratulate kayo, hindi naman bida. Kayo, hindi naman bida. Kayo, hindi naman bida.
Yon, hindi naman bida. Oh, ba't ika-congratulate? <laughs> Hindi pa sinisimulan yung shooting eh. <laughs> Extra daw, extra, extra. <laughs> At ano yung sinasabi ninyo, Mister Ogie daw?
Bakit nagiging fan na lang ng K-pop si Liza? Bakit nagiging fan na lang ng K-pop si Liza? Bakit nagiging fan na lang ng K-pop si Liza?
<laughs> K-pop fan na lang. Mm. <laughs> Kayo, kung pinagbutihan nyo na lang, sana yung trabaho ninyo, itinaas ninyo ang integridad ninyo. Therefore, in effect, tinaas nyo rin yung integridad, integridad ng programa ninyo. No? Eh, baka tumaas na din sana ang kalidad ng mga viewers ninyo. No? Hindi yung daan libo nga yung followers nyo, puro chismoso naman. Oo. Eh di sana nakatulong pa kayo sa bayan. O, nabawasan yung mga chismoso. No? Less chismoso, better country.
Agree? <laughs> Kaya naman bilang pakonsuelo de Bobo, maybe in the future episodes, abangan ninyo, may bagong segment ang ating programa na magkakaroon tayo ng awarding mm, para sa mga haters. Award para sa mga haters, no? To recognize their invaluable contribution to spreading hate and negativity in the world. <laughs> uh, speaking of awards, uh, si Liza Soberano nanggugulat, no? Kung hindi kayo impressed sa mga ganap, sa mga ginagawa niya ngayon at ganap sa buhay niya, sa career niya, no? At least be impressed sa ugali niya, sa pagiging humble ni Miss Liza Soberano. Eh, napakaraming Pinoy mayayabang, hindi ba? Kultura na nga natin yung kayabangan eh. <laughs> Hindi mayabang si Liza. Agree? Agree kayo? Walang mga mega hype, mega hype na nagaganap bago yung event niya, di ba? Basta nandyan na lang. <laughs> Walang teasers na watch out, a very Hollywood dream is about to come true. No? Find out, February twenty-four. Kakagulo yung mga tao. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yung uh, uh, a very Hollywood dream will come true kay Liza? Tapos, a-attend ng ano, Hollywood Awards Night. Wala! <laughs> February twenty-four, linggo, nagpapahinga ako sa bahay. Nanonood ako ng basketball. College basketball. Tapos magswiswitch ako sa professional, sa N B A basketball. Kasi may laro ang New York Knicks at the Boston Celtics. No? Habang nakaupo ako, binuksan ko ang aking cellphone. Oh, eh, nagpunta ako doon sa X, formerly Twitter. Oh, eh, may, may nakita ko may nagpost. Nasa S A G Awards si Liza Soberano. Eh, wala akong plano manood ng S A G. Oscars lang ang hinihintay ko. Napalipat tuloy ako ng channel. Ginugol ko kung saan mapapanood ang S A G Awards. O, nandun sa Netflix Live, yung S A G Awards, commercial free. Nanood ako. Later ko na pinanood yung basketball. Mm. Gulatan. Diba? Same yan sa Anime Awards na isa siya sa magiging <laughs> presenter sa Japan. Inintay niya yung organization mismo ang mag-announce. No? Bigla na lang lumabas. Oh. Yung movie premiere ng Lisa Frankenstein, bigla na rin lang lumabas, di ba? Naala, alam, two weeks from the premiere, alam niyo na ba? Meron ba siyang mga teaser? May mga poster siya? Ha? <laughs> The very Hollywood premiere. <laughs> Lisa Frankenstein? Wala. Makikita mo na lang mga shared clips nung event, di ba? Yung press sa red carpet, oh, talagang nagsisigawan. Liza, Liza, sinisigaw yung pangalan niya, left and right. Liza, over here, look up, look up, you're not looking, shoulder pose, please. Liza, Liza. Oh. May mga nagtatagalog pa, hoping na mapansin, di ba? Kasi tengang Filipino eh. Liza, kamusta?
Si Liza Soberano. May Pinoy dyan? <laughs> Liza, dito lang, dito lang. Ah, may Pinoy. <laughs> Para madinig ni Liza, di ba? Uh, kabayan! <laughs> Ganyan tayo sa ibang bansa, di ba? Pilipino ka? Oo, Pilipino ko. Oo. Taga saan ka sa atin? Tapos lolokohin ka. <laughs> Pilipino. Oh. Eh, lahat naman ng lahi, merong mabubuti at merong masasama. Hindi exempted ang mga Pilipino. So, ingat lang. Pag nasa ibang bansa kayo, kilatisin ninyo yung makikilala niyong Pilipino. Oh, maraming mababait. Kaya lang, nasisira ng mga manloloko yung uh, pangalan ng Filipino abroad. Okay. S A G Awards. That is what you call, yung napanood natin, Hollywood glitz and glamour. Wala niyan sa Pilipinas. We try to recreate that one, we can't. We, it's not possible. Madami sa Pilipinas kapag may premiere, di ba? Cellphone, yung dala ng mga tao. Tsaka yung mga nandun, mga fans. O, dala nila cellphone para makuhanan ang artista. Mm. Kapag may, may big event, oh, madaming photo photographers. Mm. Yung mga ball-ball, di ba? Ang hilig nyo dyan sa ball-ball. Star, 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 star magic ball. Mm. Sparkle ball. Basketball. <laughs> Football. <laughs> Pero ilan yung photographers? Oh, lima, sampu. Marami na yung bente. At arkilado nung nag-organize ng event, yung A B S C B N, yung G M A, para ma-document yung uh, mga ganap doon. Oh, hindi mga press. Yung ganyang kadaming press na nag-aagawan ng pwesto to get your best angle, di ba? To get the best shot, no? Nag-aagawan ng attention mo para may picture sila na nakatingin ka sa camera nila. The incessant camera clicking sound. Nakakabingi, di ba? Click, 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 click. <laughs> Isa pa. Click, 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 click. Sa Hollywood lang yan. Oo. Kasi napakaraming newspaper dito eh. Napakaraming uh, fashion magazine. Napakaraming entertainment magazine. Ang daming music magazine. Iba't ibang klaseng magazine. Lifestyle magazine. Oh, kaya, ang daming press kapag may mga celebrities. And not a lot of Pinoys experience that, nor would experience that in their lifetime, yung pinagkakaguluhan ng press, no? You and me included. Kaya, swerte and congratulations yung mga, sa mga fans ni Liza Soberano at lahat ng Pilipino na proud kay Liza, na kababayan nila, kasi kahit papaano, Through Liza Soberano, sa kanilang kababayan na si Liza, na-experience nila yung mga ganito. Oh, may tawag dyan. Sabi sa inyo dito, may matututunan kayo, hindi puro kalokohan eh. Tawag dyan, living vicariously. Ako, I live vicariously through my children. Mm-hmm. Kaya iba yung saya. Oh, define natin yung living vicariously. Baka magamit nyo ito in the future. It means to live one's life through the activities, achievements, or acts of other people instead of by doing things on your own. We do this kadalasan kasi hindi naman natin kaya. Like yung sa akin, I live vicariously, no, through my daughters. Kasi they play fencing, tapos yung isa nagha-hockey, hindi naman ako marunong mag-fencing, hindi naman ako marunong mag-hockey. So, through them, if they win, if they lose, I live vicariously through them, no? Nai-experience ko yung saya at lungkot ng nai-experience nila. Oh, sa mga haters, sa mga galit kay Liza, kung hindi kayo makarelate dyan, ano ba yung living vicariously? Well, same din lang yan sa inyo na mga fans ni Christy at ni Ogie Diaz. Oh? Through them, na-experience ninyo paano maging bitter. <laughs> Paano manumbat. <laughs> Paano manira ng kapwa through fake news. <laughs> Ang sama, ano? Sa U S, regular na yan, yung sandamakmak na press na gusto kumuha ng picture mo. Oh, sabi ko nga, ang dami, napakadami magazine eh. Pumunta ka sa Barnes and Noble eh. Yung spread ng magazine na for sale, ang dami. Hindi mo alam kung anong bibilin. Diba? Big Hollywood stars. Pag may red carpet event, oh, nagkakagulo yung mga press. Sinisigaw yung pangalan ng artista para tumingin sa kanila, di ba? Ann, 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 over here. Ann, shoulder pose, please. Ann Hathaway. Jennifer, Jennifer, one more here. Jennifer, can you look here? Jennifer, can we have a shoulder pose? Jennifer Lawrence. Diba? Palagi, meron ganyan sa T V. Pero iba yung experience na pag pinapanood mo sila. Oh. Before S A G Awards, no, iba eh. Iba yung experience na yung mga Hollywood celebrities eh. Kasi hindi mo naman kababayan si Meryl Streep. Hindi mo naman kababayan si Margot Robbie. Hmm. Iba. Iba ang dating kapag si Agnes Calay na yung nasa Hollywood. <laughs> Siya na yung naglalakad sa red carpet. Di ba? Yung pinagkakaguluhan na ng press. Tama? <laughs> Ang layo. Ang layo-layo na ng narating ng anak ni Mang Boobs <laughs> at anak-anakan ni Aling Mirasol. <laughs> Galing pa yan ng La Presa. <laughs> Okay, anyway, mahaba na ang vlog na ito, di ba? Ang New Year's resolution ko, iklian natin ang vlog pero damihan natin, no? Mas maging frequent yung uh, release natin ng episode. So I don't want to keep you longer. May mga utang pa ako sa inyo. Kagaya ng discussion ng sinabi ni Liza na utang na loob and people pleaser, tatapos na natin yan. Yung isa pa, the whether or not we Filipinos are resilient, no? I hope you had a good time because I did. Oo, nasiyahan ako. Sa mga haters, this show is not for you, but we will continue praying for you, no? If you are a Buddhist, then continue meditating for the haters. Oo, kailangan nila yan. Oo, sa mga tunay na Filipino na nagmamahal sa bansa, sa industriya ng showbiz at nangangarap katulad ko, katulad ni Liza Soberano, na mag-improve naman. Oo, tumaas naman yung kalidad ng ating uh, pelikulang Pilipino. Thank you for watching. Oo. Kung may natutunan, kung kayo ay aking napagyaman kahit papano, di ba? May, may realization kayo na, aba, posible pala na pag-usapan ang mga artista na hindi chinichismis, hindi hinahatak pababa, at higit sa lahat, hindi natin sinasalaula. Ah, pwede pala na respetuhin yung artista. Oh, na-realize nyo na, oo nga, no? Oh, ang tunay na talangka pala ay yung mga chismosong katulad ko. Diba? Masama <laughs> pala ang chismis. Uh, babawasan ko na ang pagiging chismoso para umunlad ng bayan. Uh, you know the drill. Like, share, subscribe para sa susunod na pagtawag ko, kayo ang unang makakarinig ng Tara Kape. Ganda ng sound effects natin, ha? Yung mga cameras. Pang Hollywood. <laughs>